Parinig ate. Di atin yan.
Mm. Tsaka masaya tayo kasi makukuha na yung gusto niya.
Masaya kami para kay kuya, ate. Thank you po.
Thank you
Thank you po.
Thank you po.
po. Ayan na, okay na.
Okay na ate. Pero ate, may isa pa kasing gusto si kuya.
Ito lang. Ano?
Kaya tali, tara ate. Turo ko sa'yo.
Saan?
Si kuya po kasi, may isa pa pong gusto.
Ano?
Ito sa ate. Asan ba yun?
Matutuwa siya dyan, ah.
Matutuwa ate. Ate, ito yun. Ito po. Gusto po ni kuya ng ganito.
Ay, oo. Gustong gusto niya yan.
Gusto ng kuya mo niyan?
Gustong gusto ate. Gusto daw niya yung pinakamalaki eh.
Ay, ay, may pinakikita si sir.
Ay! Ate, mas matutuwa si kuya dyan ate.
Ay, yan.
Mahal mo, di ba ate?
Oo.
Oh, babawi ka ate, di ba? Hmm.
Para mawala yung stress niya.
Ito ate, magugustuhan talaga to ni kuya.
Sure kayo dyan, ah.
Oo po, opo.
O, sige, halika na ba yan?
Ito.
Nagsasara na yung...
<laughs> Nagsasara na ba?
Nagsasara na yung mall. Halika na.
Nakita mo ba? Nagsasara na.
Nagsasara na.
Sige, dali.
Thank you po.
Dali, Kuya Alex.
Uy, yung ano, naiwanan mo yung console.
Ay, naipat, naipat, naiwan, naiwan.
Ay!
Tamo, oh. <laughs> Yung ano, tignan mo yung S M mo.
Nagsara na parang. <laughs> Kapag sara na. Pero ate, sure naman ako matutuwa si kuya dyan.
Ay, matutuwa talaga yun.
Sure kayo, ah.
<laughs> Ano ate? Okay na po kayo? Nabili niyo na po lahat. <laughs>
Ay, teka lang pala. May bibilin lang ako. Bibilin ko na din ngayon.
Ah? Ate, pasara na yan!
Teka, baka umabot ako.
<laughs> Sige ate. Sige po.
Masara na eh.
Pasara na. Umabol pa si ate oh.
Grabe yun, oh.
Ano po? Ano nga yung binili ni ate? Tagal, tagal na ate.
Hindi ko nga rin alam sabi.
Ay, ito na boy. Ay!
Ay, wow!
Ate!
Wow! Ay, grabe
Nakaabot ako.
At, ate, ba't binili mo yan?
naman yan!
Sabi mo, sabi mo, awag na.
Bakit? Siyempre, babawi nga ako sa kuya mo, di ba?
Grabe naman yan.
Minsan na lang ako bumawi, level up. Para may sarili na siya.
Ay, grabe <laughs> naman yun.
Uy, may iPhone.
Oh.
May yung pang-kotse, tapos may P S five, kumpleto.
Control, may, may P S five pa.
Minsan lang to, kaya deserve.
Iba ka ate, iba ka
Deserve.
Grabe ka bumawi.
bumawi. Grabe ka bumawi.
Sige na, para mawala yung stress
Dito, ate, lagay natin dito.
<laughs> Sige, tara. Lupit.
Tara na, baba na tayo.
Kaya ate, eto na.
Go!
Ay, boy, andiyan ka pala.
Uwi ko lang.
Nakakauwi mo lang.
Ano ba meron?
Gustong bumawi ni Ate Elma kay Kuya. At,
Ba't ano ba ginawa? Anong ginawa mo?
Ah, babawi ako sa kuya mo, di ba?
ay, boy.
Nilibre ako sa ibang bansa. Oh.
Boy, tingnan mo, lahat yan binili ni Ate Elma.
Ay, naman.
Oh, yung gaming console na gusto niya.
Puta na. Ay, oo.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Uy, eto, malupit.
Boy, napakalupit.
P S five?
Yes.
Oh, eto pa, Nerf gun.
Oh.
Kay Kuya lahat yan ate.
Mm-mm.
Boy, ga yun, <laughs> paano na kay, kay Kuya
Baka pwede kami makairam dyan.
Hindi na ako ano nun.
nga yan?
Ano bang meron?
Kasi nga, di ba, puro na lang siya yung nagbibigay sa akin. O kakalibre niya lang sa akin sa ibang bansa.
Ay, may ganun ka pala ate.
Grabe naman.
Tamis, ano?
Anong kala mo sa akin?
<laughs> Tara ate, punta na natin si Kuya.
Ano na? Tulungan mo na kami.
Sige, tulungan ko na kayo.
<laughs>
Oh,
Ako, ako na dyan.
O, di ba ako magbaba?
Hindi ko naman, hindi ko alam nangyari dyan eh.
oh ikaw na. Oh.
Walang twist na mangyayari.
Wala, boy. Susurprisein lang talaga.
Ay, ang bait naman ni Ate Elma.
Gusto lang talagang bumawi ni Ate Elma. Grabe.
Grabe ka, Ate Elma. At, oh.
Boy, hinabol pa namin yan. Napagsara na kami.
Masara na yung ano.
Munti, munti na talaga ang mga...
Eh, Ate Elma, turuan mo nga si Ivan ng ganyan. <laughs>
Hindi naman ako sa nagpaparinig. Baka naman ang gina. <laughs>
Ala, ba't lugi, oh.
Wala, wala, wala.
<laughs> Lugi, oh.
Love.
No.
Uy.
No.
Love.
Asan?
Ay, wala dito.
Love. Ay, wala.
Saan? Wala, dumi ng ano natin.
Nang. Nang.
Ay!
Ay, tulog.
Nang.
Tulog na tulog.
Tulog na tulog.
Kilitiin mo, Sky. Kilitiin mo. Yung paa.
Sky, Sky, Sky.
Kiss mo, kiss mo. Kiss mo. Kiss mo, bilis.
Kiss mo, please, Sky. Kiss mo, kiss mo. Kiss mo, dali. Naghihilig.
Kiss mo, kiss mo. Kiss mo.
Peto tingin mo.
Hi!
<laughs>
Good morning. Ay, good evening pala.
<laughs> Kuya.
Uy, kuya!
Tayo ka dyan.
Tayo ka daw!
Walang ganyan. Tayo ka.
Uy, ang sweet.
Grabe naman.
Tayo ka.
Ay, ayaw tumayo, Ate Elma.
Ay, ayaw yata, Ate Elma.
Kaya patayo mo si Ninong. Dali.
Hilahin mo, hilahin mo.
Halika, dali.
Tumayo ka.
Ah! Parang kang laki ng tiyan mo ah.
Halika na. Sa...
<laughs>
Bilis, halika, sama mo sa amin.
Ah.
Tara, kuya.
Ah, papakita ko sa'yo.
Ta!
Uy, uy. <laughs>
Stress ka?
Uy, stress ka daw ba, kuya?
Halika na.
Wala, stress.
Yung tsinelas ko.
Halika na.
Ano ba?
Ang tagal, oh. Alam ko, sobrang stress mo na.
Hmm.
Halika, sumama ka sa amin.
Mababrank na.
Hindi. Ay, hindi ako. Nag-joke lang yun.
Duda na!
Wala.
Par, duda na!
Takot sa sarili.
Duda na siya!
Takot sa sariling multo. <laughs>
Alam ko na ikaw yung nagpa-prank dyan.
Ano ba yun?
Tara kasi, huwag ka munang...
Huwag ka muna ano.
Ano yung Sky?
What?
Wala.
Ewan ko.
<laughs> Ewan.
Oh. Welcome sa Glass House.
Wala. <laughs>
Ginising lang.
Kasi, di ba?
<laughs>
Ano yung pinapost mo?
Ano pinupost?
Ay!
Uy! Kunyari pa hindi alam eh.
Di ba yata alam ah?
Kunyari pa hindi alam eh.
Hindi, kakagising lang kasi, kakagising.
Hindi di alam ah. Ah, kakagising lang.
Ah, kakagising.
Ate, pakita mo nga. Pakita mo nga po.
Ano ba yung sinishare mo?
Pakita nga, pakita nga ate.
Alin?
Uy, you know. Ay!
Ah!
Ako.
Ano ba to?
Hindi ako nagpapa.